Pero kung akala nyo ako'y mananahimik habang kayo nagsisinungaling at nagbabaluktot ng katotohanan, nagkakamali po kayo. Dahil kung sa tingin ninyong malakas ang boses nyo, mas malakas ang boses ko dahil ako po ay nagsasabi ng pawang katotohanan lamang. So ang tanong ko kay PBBM, bakit gusto mo magkagera? Para lamang malihis ang tunay na issue na walang nangyari sa pangako mo? Kaya nga nagtatanong ako eh. Ikaw ba ay nasa tamang pag-iisip sa iyong desisyon na makipaggera at lalo pang ipalala itong relasyon natin sa China? Dahil kung tama ang iyong pag-iisip, iiwasan mo yan, hindi mo ilalagay sa peligro, hindi lamang ang kasundaluhan, kung hindi ang buong sambayanang Pilipino, para mo ng awa. Kung wala ka sa tamang pag-iisip, pwede ka namang magpahinga na. You will forever be a president of the Philippines, even if you serve only 2 years of your term. I'm sorry for the harsh words, but someone has to say the truth.
Hindi na rin makapagpigil si Atty. Harry Roque na maglabas ng galit at pagkadismaya sa mga nangyayari at mga ginagawa ni BBM. Samantalang dati ay nagpipigil pa ito at ayaw pa niyang maniwala na nabudol siya sa pagsuporta kay BBM. Kaya naman ipinamukha niya sa mga dilawan na ngayon ay himod puwet at kakampi na ni BBM na sina Trillanes, De Lima at Carpio. Ang kasinungalingang ginagawa ng mga ito para si PRRD ang sisihin sa kapalpakan ni BBM. Pero ayon nga sa kanya ay hindi siya mapapatahimik o mapipigil ang magsalita dahil alam niya ang katotohanan. At ang matindi ay ang tanong niya kay BBM kung nasa tamang pag-iisip pa ba ito at ang hamon niya na kung hindi ay mag-resign na ito bago pa niya ipahamak ang mga Pilipino.
Pero kung akala nyo ako'y mananahimik habang kayo nagsisinungaling at nagbabaluktot ng katotohanan, nagkakamali po kayo. Dahil kung sa tingin ninyong malakas ang boses nyo, mas malakas ang boses ko dahil ako po ay nagsasabi ng pawang katotohanan lamang. Unang-una, hoy, Trililing! Ako ni minsan hindi nakipag-usap sa mga Chino. Nung panahon ni Presidente Duterte, ni minsan, walang teritoryong nawala. Pero ikaw, ilang beses ka nagbalik-balik sa China, ang resulta, nawala sa atin ang Scarborough Shoal. Huwag mong kakalimutan, Trililing. Matapos na ikay magbalik-balik sa China, hindi lang nawala ang Scarborough Shoal, nagsimula na ang problema natin sa Pilipinas. Na para bagang binaliwala na ng Pilipinas ang ating mga pag-aangkin sa karagatan at isla.
Ikaw ang pumasok sa secret agreement. Sa katotohanan, ibubulgar na sana ni Senate President Enrile nung siya ay nasa Senado ba kung ano pa yung pinasok ninyo. At ang patunay niya, isang ambassador, si Ambassador Brady. Trililing, ikaw ang pumasok sa secret agreement. Ikaw ang namigay ng teritoryo. Ikaw at ang Pangulo mo ang dahilan kung bakit nawala ang Scarborough Shoal. Bakit mo sasabihin na nagkaroon ng secret agreement ng Presidente Duterte? Walang teritoryong nawala kay sa Pilipinas ng panahon ni Presidente Duterte. Ikaw ang pumasok sa secret agreement. Kaya nga, sinasabi, no, dapat linisin muna ang dungis mo sa mukha dahil putik ang nasa mukha mo dahil nawalan tayo ng teritoryo at hindi pa natin alam kung ano pang pinagkasundo mo sa Chino na dahilan na ngayon eh talagang walang tigil ang kanilang pag-aangkin pati na sa Ayungin Shoal. Pati ba yun pinamigay mo? Sabihin mo kasi yung totoo. At sana nga, dahil 100 years old na si JPE, sana habang narito pa siya, ibulgar na niya kung ano ang mga kasunduan na ipinasok mo. Ikaw ang managot ano ang mga pinasok mong mga secret agreement. Ikaw naman, drag queen, hindi ka palusot. Kaya naman ikay nakalaya. Ang kanta is, ano ba tawag doon? For Mom with Love. At alam mo na ang ibig sabihin niyan. Mom. Dokumentado na yan. Kaya tumahimik ka na. Nakalaya ka na. Mabuhay ka na ng matiwasay. At wag nang pakialaman ang wala ka namang kaalam-alam. Dahil pagdating dito sa usapin nito, COMELEC ang iyong specialization, hindi international law. Habang ikay naninira, akala mo makakalimutan ng tao na hanggang ngayon, akusado ka pa rin sa pangangalakal ng pinagbabawal na gamot. At ikaw naman, Mr. Justice, ano na naman yung sinasabi mo na pinimigay na naman ang karapatan natin ng Presidente Duterte? Unang-una, walang soberenya dyan sa Ayungin. Yan po'y kabahagi ng Exclusive Economic Zone. So yan po ay sovereign rights lamang. Pangangalap at pakikinabang sa tanging yaman. Yan po'y economic rights. Wala pong soberenya yan. At ang ating sovereign rights, nakasaad po yan sa UN Convention of the Law of the Sea at doon sa desisyon ng tribunal. Ikaw nga, Mr. Justice, ang sabi mo, dapat conciliation eh. Mali nga yung sinasabi ko. Ako yung nagsabi na dapat binding arbitration. Nakasaad po yan. Yan ay nasa lectures ko sa MCLE. At ikaw naman, ang sinabi mo na conciliation sa iyong talumpati sa Ateneo de Davao.
Wala pong soberenya dyan sa Ayungin Shoal. Huwag natin linlangin ng taong bayan. Wala tayong titulo dyan. Economic rights lamang na pangangalap ng tanging yaman. Ngayon, ano bang ibig sabihin ng pinalubog yaang Sierra Madre dyan sa Ayungin Shoal? Well, alam niyo po, sa UN Convention on the Law of the Sea, wala pong probisyon na palibasa meron tayong economic rights, eh may karapatan tayo magkaroon ng naval station. So, ang nangyayari po, yung Ayungin, dahil sa Sierra Madre, ginawa nating naval station, yung bulok na barko dyan. Hindi po talaga totoong barko yan. Dahil sa maritime law, ang barko umaandar ng sarili. Hindi na po umaandar yan. Yan po ay bulok na linubog natin at by legal fiction, tinawag nating commission sa Navy. Bakit? Dahil pag tinanggal yan ng China, po pwede tayong tumakbo kay Uncle Sam. Uncle Sam, Uncle Sam, Mutual Defense Treaty, saklolo! Pero anong karanasan ba natin? Nang wala ang Mischief Reef, nang wala sa atin ang Scarborough Shoal, hindi naman sumaklolo ang Uncle Sam. Mali ang pag-iisip ng mga warmongers at mga trigger-happy mga Pilipino na re-respakan tayo ng mga Amerikano. Bakit? Nako, unang-una, napakalaki ng mawawala sa Amerika pag sila'y nakipaggera sa China. Halos lahat ang bilihin ngayon sa Amerika, made in China. Lahat yan, kapot pag nagkagera. Ang pinakamalaking naghahawak ng dolyares, ang pinakamalaking pinagkakautangan ng Estados Unidos, China. Pag nakagera, bagsak ang ekonomiya ng Amerika. Siyempre, apektado rin ang China, kaya ang China at Amerika ngayon, doon sa pagpupulong sa San Francisco ni President Biden at ni President Trump, ay talaga nagkasundo na paigihin ang kanilang pagsasama. Kaya nga po kung akalain nyo, nalulusob ang mga Amerikano, sasaklolo sa atin dahil dyan sa bulok na barkong yan, nahehelo kayo at nananaginip kayo. Ang pulisiya ni Presidente Duterte ay pulisiya na nagkasundo sila para walang gulo, walang galawan. Yan po ibig sabihin ng status quo. Yan po'y paulit-ulit pong in-announce sa mga press briefing. Yan po inanunsyo rin ni Alan Peter Cayetano. Yan po inanunsyo rin ni Secretary Delfin Lorenzana. Nakita ko na po yung mga clipping sa mga balita na inanunsyo nila yan. Status quo agreement. Walang galawan at ang naging resulta naman po, mas mayapa, mas mapayapa at mas maganang samahan sa panig ng Pilipinas at ng sa China. Kaya kung ikukumpara nyo ng level ng kalakalan at level ng pamumuhunan sa panahon ni Presidente Aquino, nako, hindi lang po triple, baka quadruple pa. So ang tanong ko kay PBBM, Bakit gusto mo magkagera? Para lamang malihis ang tunay na issue na walang nangyari sa pangako mo na 20 pesos kada kilo? At dahil dyan, dahil gusto mong malihis ang issue, nais mong makitang mamatay ang mga Pilipino? Mahirap talaga na ikumpara mga administrasyon. Pero nakita ko, lumuha ang Presidente Duterte nung merong isa o dalawang mga sundalong namamatay. Ikaw, imbis na maluha, dahil alam mo hindi ka lulusob doon, dinalagay mo sa alanganin ang ating mga kasundaluhan dahil alam mo naman na hindi ito isang gera na ating mapapanalo. Ang inaasahan mo, sasaklolo si Uncle Sam, pero mabibigo dahil nga ang mamamatay ang mga kasundaluhang Pilipino. Mahirap na nga ilinaban pa sa gera na hindi natin mapapanalo. Kaya nga nagtatanong ako eh, ikaw ba ay nasa tamang pag-iisip sa iyong desisyon na makipaggera at lalo pang ipalala itong relasyon natin sa China? Dahil kung tama ang iyong pag-iisip, iiwasan mo yan, hindi mo ilalagay sa peligro, hindi lamang ang kasundaluhan, kung hindi ang buong sambayanang Pilipino, dahil alam natin, walang mabubuting ibubunga ang hidwaan, lalong-lalo na ang gera. Para mo ng awa, kung wala ka sa tamang pag-iisip, pwede ka namang magpahinga na. You will forever be a president of the Philippines, even if you serve only 2 years of your term. Pero wag naman sanang dahilan na ang iyong pag-iisip ang maging mitsa sa buhay ng mga Pilipino. I'm sorry for the harsh words, but someone has to say the truth.
Narito pa at patuloy na nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nananawagan, mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen.
Ang pinagplanuhan
Wala nila lahat ng pagbabalik sa palas, kaya nga nakipag-close at dumikit ng husto ang kapatid sa amang Duterte. Tapos sa anak ng Duterte para ma-redeem pamilya nila. At hindi na nila bibitawan ang pwestong yan, panigurado nakaplano na lahat ng gagawin. Implementation na lang ng paunti-unti ang FPRRD ang CPP-NPA-NDF, pero ngayon para pinalalakas na naman ng gobyernong ito.
pinahina ni
Ano ba ito, lukuhan? Bangag kasi lagi ang presidente nyo, laging nakatago sa palda ng asawa Tapos, may peace talk pa.
asawa niya.
Lalong lalakas ang CPP, lalong lalakas ang mga kalaban, lalong lalakas si France. Sigurado, babawi yan, mapupuruhan na ata ang mga Duterte dito. Full force na to, tama, baka dapat mag-solidify na silang mag-ama. Pag nangyari yon, siguradong madami pa din sasama sa kanila. May bago na naman pag-uusapan, kaya pala pinahina NTF-ELCAC.
May
Balik negosasyon na naman ang gobyerno at mga makakaliwa.
Hulog talaga ng langit si The Junior ng mga makakaliwa.
Wa.
Palubog na ang bayan sa kagawa ng mga namumuno. Imbis na umusad, paatras, huwag na magtaka ang bayan. Malamang maging komunista na tayo. Sa dinami-dami ng ginawa ng mga Duterte, ganyan ibalik nyo sa mga Duterte.
Yo.
Ikaw na tambaluslos, makita mo, hinahanap mo. Subukan ninyo, magkakaalaman tayo, lusubin namin kayo, mga leche kayo. Paano si BBM, walang jagballs at akusa pa.
Yo.
Hay nako, please remove your commander sa admin mo at gawin mo tama. If hindi mo kaya, resign. Grabe talaga ang administration kapag pumayag si BBM na pasukin ang ICC. Wala siyang utang na loob kapag nakinig siya kay Martin Romualdez. Mapapahamak lang siya at baka hindi na niya matapos. Dito lang kami Tatay Diggs.
Termino niya.
Tama talaga, weak president si BBM, walang isang salita. Kung papapasukin ang ICC, tandaan mo, Mr. President, malaki ang utang niyo sa aming mamamayan. Kung di dahil sa mga Duterte, hindi ka mananalo. Huwag kang magpadala dyan sa pinsan mong tambaluslos. Huwag niyo kaming galitin. Mamamayan ni Bongbong Marcos ngayon, uto-uto.
Kopil niya yan.
Kaya huwag na tayong bumoto ng mga Marcos. Duterte tayo. Sana magkaisa rin lahat ng mga DDS buong mundo at mag-people's power para ibaba yung traidor na walang kwentang pangulo ngayon. Napakatalino ni Tatay Digong, alam niyang weak ang utak ng taong yan. Siguro totoo din na humihigop ng cocaine yung taong yan.
Yan.
Magkakagulo talaga kasi gobyerno pumayag mag-peace talk na naman.
Mr. President.
Please naman, huwag mong hintayin na mag-people power para matanggal sa bayan.
Para
Si VPISD na lang ang pag-asa ng Pilipinas.
yan Pilipinas.
Talagang napupuna ko kay BBM. Walang bibig kahit nagkagulo na sa baba, wala siyang pakialam sa mga nangyayari.
Dapat.
Dapat, umpisa ni VP Sara na magpalakas ng partido at sumanib sa kanya sa PDP. Umalis na siya kay BBM dahil walang salita si BBM. Walang prinsipyo, unti-unting bumuo siya ng Senate slate niya para sa 2025. Mag-resign na siya sa DP na siya, inuuto na lang siya o ay si Kuno kapag bibiyahe.
Resign eh.
Magpakatotoo ka na, Inday. Magkasalungat na kayo stand sa ICC at NPA. Makinig ka sa tatay mo dahil yung katigasan ng ulo mo magpapahamak, hindi lang sa'yo, pati sa pamilya mo. Sabi nga ni Inday, may ugaling late reaction siya, pero nung nag-react na, ayon, tinapos ang insurgency sa Davao.
Yung nangyayari
Kay PBBM, magaya, people power, tao huhusga sa kanya. Baka ilang buwan, aalis na yan sa pwesto niya. Isip-isip kayo PBBM, huwag niyong sayangin, boto na ang mga komunista sa bansa, kawawang kawawa ang mga pobreng mga mamamayan.
mananamin.
Lalong paghihirap ang bansang Pilipinas. Gusto namin, Duterte ang leader.
Gusto
Kaya gawin ang peace and order ang bansang Pilipinas. Mawawala na ulit ang mga adik at di na matatakot maglakad kahit na sa gabi. Takot sa mga Duterte ang mga masasamang elemento ng ating bansa. Ang ayaw sa mga Duterte ay ayaw ng kaunlaran, kapayapaan at kaayusan ng Pilipinas. Kami sa Marcos, pero sa ngayon wala na kaming katiwala sa Marcos na yan.
Pilipinas.
Lumabas ang tunay na ugali niya, kaya suporta namin at tiwala sa mga Duterte.
Ano
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.